So, bago po natin panoorin itong video ni Attorney Libayan kung saan kinontra niya yung pong sinabi ni P R R D, uh, gusto ko po nang sabihin sa lahat ng uh, nanonood dito na taga Mindanao, mahal ko po kayo. Okay? Pilipino po tayong lahat. The last thing I want is to have uh, magkagulo, bloodshed, and I'm worried na itong path na ito ay doon papunta. Okay? Kasi yung galit nandoon eh. Diba? So, yun lang po ang worry ko. I understand na marami po sa inyo ang frustrated. Ang feeling nyo, hindi kayo naaasikaso ng gobyerno po dito. Pero yun nga eh, kaya nga meron tayong mga hinahalal na congressman eh, para po mag-asikaso po dyan. Okay? Chinek ko yung budget. Ang budget po na napupunta sa Mindanao ay twenty percent ng national budget. Halos mga ganon. Yung population ng Mindanao is twenty percent ng buong Pilipinas. Okay? So, nasa twenty percent po ng budget ang napupunta sa Mindanao. Maaring hindi nararamdaman ng ordinaryong taga Mindanao, maaring kinukurakot ng mga ibang politiko doon, di ba? Pero I will try harder po to make your politicians more accountable. Yung mga politikong taga Mindanao, sila Senator Pimentel, Senator uh, Zubiri, di ba? Senator Bato, na iparamdam sa inyo na yung serbisyo ng gobyerno ay nakakaabot sa inyo. Okay, yun lang yung magagawa ko. So panoorin po natin itong uh, video ni Attorney Libayan.
Mindanao is rich.
Nung unong, saan ba ang Marawi? Saan ba yung Marawi?
Mindanao.
Mindanao yun, di ba? Nung nagkagiyera doon,
Yun. Mindanao yung Marawi.
o sa Lanao yun, di ba? Gusto ko lang siguraduhin.
Hmm.
Yung mga lumaban ba doon, puro taga Mindanao lang? Kasi parang sinasabi niya wala daw tinulong eh. Tignan nyo.
Man ang Samar, ang Cebu, wala man nagpadala sa atin ng saging. Wala man ang Samar, ang Cebu. Yes. Ah, ah, bahala kayo. Lahat, na, nandito man sa atin lahat. We all give our resources to them.
You only give your resources? Huwag naman ganon.
Huwag naman ganon.
Pati nga mga, yung sa forty-four.
Sa forty-four. Personal yan. Para kay Attorney Libayan.
Saan ba yung location kung saan namatay yung sa forty-four?
Hmm.
Mindanao ba yon?
Sa Maguindanao.
Pakisagot nga sa comment section, mga kabatas natin.
Mama Sapano.
Napakaganda ng punto niya dito eh. Kaya gusto kong i-share sa inyo din eh.
Saan yon? Saan yung sa forty-four? Saan nangyari yung engkwentro na yon? Maguindanao. O ito. Maguindanao. Mamasapano. Mindanao ba yan? Luzon o Visayas?
Sa Mindanao.
Yung Mamasapano, Maguindanao. Saan yan? Luzon, Visayas o Mindanao?
Sa Mindanao yan. So, he's stressing his point.
Mindanao. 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 So walang naitulong. Ilan ang Cordilleran, taga-Norte, na namatay sa S A F forty-four?
Ayun, oh. Kaya personal, taga Baguio yan si Attorney Libayan eh.
Karamihan sa S A F forty-four.
Karamihan. Malalakas kasi yung mga taga Cordillera din, sila yung madalas sa, sa S A F eh.
Cordilleran. Isipin nyo, buhay ang tinaya sa Mindanao.
Buhay. Nagkukwentahan tayo ng pera eh.
Tapos sasabihin mo yan? Tapos sasabihin mo yan?
We all give. Na, nandito man sa atin lahat.
Oh,
We all give
we only give. What is the greatest sacrifice?
Tama. Napakaganda ng punto ni Attorney Libayan.
Life. Huwag tayong ganyan.
our resources to them. Wala man ang sama.
Oh, ito. Sabi ni Melanie ko, fourteen from C A R out of the forty-four. You only give?
Frustrated talaga siya dun sa sinabi.
Yung mga P M A years natin na bagong graduate.
P M Years. Sa Baguio.
Saan sila dinidestino pag second lieutenant sila? Sa Mindanao. You only give?
Hmm, kasi, di ba?
Get down your high horse. <laughs> Sobra naman yan, Tatay Diggs. Imagine, mag-ooperation, galing sa norte yung mga sundalo. Tapos you only give?
Hmm.
Ang Cebu na man nagpadala
Alam mo, ito, ito kasi, ito yung nakaka-insulto.
Insulto. Strong na word.
You aren't talking about facts. Do you know how many people sacrificed because of Mindanao? Tapos you only give? And you want division instead of unity? Is that the right thing to do right now?
Yun po ang uh, video.
sa atin ang sa akin.
Yun yung part ng video ni uh, ni Attorney Libayan. Alam nyo, sa mga maraming issue, uh, minsan hindi kami nag-a-agree nito si Attorney Libayan. Pero pagdating dito sa sa Pilipinas, iisang bansa tayo, 'di ba? Uh, merong problema, merong problema, ang gusto umalis na kaagad, umili na kaagad, 'di ba? Um, ito guys ha, sa totoo lang ha. Ito pa, dagdag ko pa. Uh, bakit nga yung Iloilo, yung Cebu, malayo sa Metro Manila, di ba? Maganda naman. Pumunta ka sa Cebu, ang ganda ng ginagawa nila. Punta ka sa Iloilo, progresibo naman. Yung problema sa Mindanao, ang pinakamalaking factor dyan, above everything else, okay, is yung gera. Hindi matapos-tapos na gera. Di ba? Yung mga Abu Sayyaf at yung mga lahat ng mga mga rebeldeng grupo dyan, hindi matapos-tapos. Natatakot ang mga investors, natatakot ang mga turista, natatakot makidnap. And malaking nagawa dyan ni Tatay Digong para maayos yung problema dyan. Di ba? Sa, sa totoo lang. Di ba? Yun na nga ang problema kung bakit nahihirapang uma- umasenso yung Mindanao. Tapos dadagdagan mo pa ng panibagong problemang ganyan. Dadagdagan mo pa ng, ng uh, separatist na ideology. Di ba? Na that, that would lead to uh, bloodshed and harm. Alam niyo, sa totoo lang, ninety-five percent ng mga nagko-comment ng mga na kumakampi kay Tatay Digong, puro mga keyboard warrior naman, di ba? Hindi naman, wala naman yan, harmless naman yan, hanggang keyboard lang naman yan. Pero merong porsyento dyan na baka seryosohin. Baka masobrang ma-frustrate. They might take up arms. Diba? Yun ang iniiwasan natin. Yun ang ayaw natin, Pilipino laban sa Pilipino. Diba? Kasi doon papunta yan eh. Nakita na natin sa ibang bansa yan. Diyan papunta yan. Talagang, talagang madugo yung mga ganyang, mga ganyang ano. Tsaka hindi ganun kadali yung pupunta ka sa U N, may pirma kami, ganyan-ganyan. Kung ganun kadali, de dapat yung Taiwan matagal nang nakawala sa China. Hindi, di ba nagtatalo pa rin sila hanggang ngayon? Di ba? At, at uh, di ba may parating threat to war. Parati. Parating may ganun sa kanila.
Kaya, kaya nafu-frustrate ako dito sa issue na to. Eh. And, you know, basta alam nyo, i-bash nyo na ako, pero mahal ko kayo, mahal ko kayo mga Pilipino. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao, magkakasama tayo, di ba? And ito pa, last na lang. Kung sakali, sabihin natin na magawa ninyo yung gusto ni Tatay Digong, di ba? Uh, knock on wood, for the sake of ano lang, discussion lang. What is what will stop yung pong mga grupo ng mga uh, ng mga Moro rebels diyan from taking over the whole island? Uh, what will stop kudeta? Yung mga taga taga ibang probinsya, ayaw naming magpasakop sa Davao, yung mga, 'di ba? What what will stop them from trying to take over the whole island of Mindanao? Sa ngayon po, yung Philippine Army ang nagsastop sa kahit sinong gustong uh, gustong gumawa ng masama sa buong island. Kaya nga nasakripisyo yung buhay eh. Eh kung wala na yung Philippine Army, sino po ang pipigil dyan? This will bring in another round of violence, another round of... Kasi sa totoo lang po, uh, marami po ang hungry sa kapangyarihan. And if you give them an opportunity like that, alisin mo yung Philippine Army dyan. Diba? Kan labo-labo yan, away-away yan, gera na naman. Wala na naman katapos ang gera at yun po ang dahilan kung bakit hindi umaabante ang Mindanao. Diba? Tanungin niyo yung mga negosyante, diba? Yan ang worry nila. Yan ang worry nila. At nasu- nasolusyonan yan uh, on a large part ni Tatay Digong. Sa totoo lang, gumanda naman yung sitwasyon dyan. Yung sa Bangsamoro uh, org- uh, organic law, maganda na itulong niyan. Kumbaga gumaganda na nga. Tapos babalik na naman sa away, babalik na naman sa gera. Napakadaling sabihin eh. Pero pag <laughs> nandyan na yan, di ba, what is stopping? Yung isang, yung isang tribe, yung isang grupo, eh gusto naming sakupin to. May mga baril kami. Susuportahan kami ni ganitong bansa. O yung kabila naman, susuportahan kami ni ganitong bansa. Gusto namin sakupin yung buong Mindanao. Endless uh, amount of violence. Para saan? Diba? So, nakakalungkot lang, nakakalungkot lang. Basta, alam ko ma- marami ang uh, frustrated sa national government. Basta I will do my best na kalampagin yung mga leaders na galing mismo sa Mindanao. Na do your job naman, gawin nyo naman yung trabaho nyo para hindi ganyan yung nararamdaman ng mga fellow Filipino natin sa Mindanao. Okay? So, yun lang gusto kong sabihin, guys. Thank you very much. Bye-bye.